Barko ng Pilipinas, binangga ng barko ng China. Hindi pa nakontento, binugahan pa ng water cannon ang resupply mission ng Pilipinas na nagresulta sa apat na pagkasugat ng mga Pinoy. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Pasado alas 6:30 ng umaga ng Martes, unti-unting dinikitan ng Chinese Coast Guard ang BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard. Isa sa dalawang escort ships ng isinagawang rotation and resupply o ROR mission ng araw na yon. Kahit delikado, ituloy lang ang barko ng China sa kanang bahagi ng BRP Sindangan. Sa kuha mula sa panig ng BRP Sindangan, dinig ang pagkayod sa kanila ng China Coast Guard. Habang nangyayari yan, kita ang dalawang Chinese crew na kumukuha ng video. Pero di pa dyan tumigil ang China. Pasado alas 8:30, dinikitan at winater cannon naman ng isang Chinese Coast Guard ship ang resupply ship na Unaizah May 4. Ayon sa AFP, hinabol daw at tinarget ng water cannon ang resupply ship na ilang beses nagtangkang umiwas. Maya-maya pa ang barko nang tumitira sa magkabilang panig ng Unaizah May 4. Sa lakas ng water cannon ng China ay nasira ang mga bintana at pilot house ng UM4. Butas din ang dingding na kahoy at apat na tauhang sakay nito ang sugatan. Napilitan tuloy itong bumalik ng Palawan. Nakalusot naman ang Unaizah May 1 at matagumpay na nakapaghatid ng supply at tauhan sa BRP Sierra Madre, ang barkong nakasadsad sa Ayungin Shoal na nagsisilbing outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Hindi po tayo ang nagpapataas ng tensyon dito, kaibigan. Silang nagpapataas ng tensyon. We do not respond to aggression and bullying from the Chinese Coast Guard. Kumbaga, we just take whatever they're doing. Sa isang statement ay sinabi naman ng China Coast Guard na nilabag daw ng Pilipinas ang pangako ng nagpadala ito ng resupply ship at Philippine Coast Guard sa Ayungin. Giniit nila ng Philippine Coast Guard ang sadyang bumangga sa kanilang barko. Wala raw ibang dapat sisihin sa nangyari. Ang Pilipinas na anila'y mapanlinlang sa mga salita at nag-uudyok ng gulo sa South China Sea. Mariin namang kinundena ni US Ambassador Mary Kay Carlson ang ginawa ng China. Naglagay daw ito ng mga buhay sa peligro na nagresulta sa mga nasaktan at nagdulot ng pinsala sa barko ng Coast Guard sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nagpahayag din ng pagkabahala sa ginawa ng China ang ambasador ng Australia at ng European Union. Babala ng security analyst na si Prof. Renato De Castro, posibleng tanda ito ng mas agresibong aksyon ng China na dapat tugunan ng Pilipinas at mga kaalyado nating mga bansa. Habang nangyayari ang panggigipit ng China, ay nagmamasid naman daw sa layong 10 nautical miles ang BRP Ramon Alcaraz at BRP Gregorio del Pilar. Nagbabantay raw ang dalawang barkong pandigma sakaling kailangan nilang mamagitan.
Ang mga ganitong insidente ay naging sanhi ng paghahain ng diplomatic protest laban sa China. Ayon sa DFA, 142 ng mga diplomatic protest laban sa China ay inihain simula nang maupo ang Administrasyong Marcos. At kasunod ng panibagong panghaharas niyan, iginiit ngayon ng Pilipinas na umalis na sa paligid ng Ayungin Shoal ang mga barko ng China. Ayon pa sa pahayag na inilabas ngayong araw ng Department of Foreign Affairs, dapat daw agaran ng lumayas doon ang mga Chinese vessels. Pinapatawag din ng DFA ang Chinese Deputy Chief of Mission para ipaabot ang pagtutol sa mga agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa resupply mission na isinasagawa ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Iginiit din ng DFA na hindi katanggap-tanggap ang panghihimasok ng China sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Labag daw ito sa sovereign rights at jurisdiction ng bansa.